Good morning. Ang ating tinig ng katotohanan ngayon ay patungkol po sa Roma three twenty-three. Ang sabi ng Biblia, ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, walang tao sa mundong ito, sa silong ng langit, na magiging acceptable in the presence of God. Why? Dahil lahat tayo nagkasala, anumang achievement mo, anumang mga nagawa mo, mga kabutihan, charitable work mo, hindi ito nagiging angkop upang ikaw ay makalapit sa presensya ng Diyos. Dahil ang sabi niya, walang sinuman. Ibig sabihin, anumang gagawin mo sa mundong ito, hindi ito acceptable in the presence of God. Kaya ang ginagawa ng Diyos, binigay niya ang kanyang anak upang sa pamagitan ng anak, magkakaroon ka ng tamang pagkakilala sa Kanya. Sa pamagitan ng anak, magkaroon ka ng tamang relasyon sa Kanya. Sa pamagitan ng anak, ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya, kung tatanggapin mo si Kristo na namatay sa krus, napako sa krus, isa lang po ang ibig sabihin niyan. Ikaw ay magiging acceptable in the presence of God. Ikaw ay magiging karapat-dapat sa presence ng God kasi tinanggap mo ang kanyang anak na regalo para sa iyo, regalo para sa akin, at regalo sa lahat ng tao. Kaya, mga magulang ko't kapatid, lahat ng mga kaibigan, kapatiran, kay Kristo lamang matagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ay binigay ng Diyos. Good morning.